Paano harapin ang mga haters at doubters mo sa buhay para maging successful? Yan ang topic natin sa video na to. Kaya please, panoorin mo hanggang dulo para maabot mo ang mga pangarap mo sa buhay. May mga tao ba sa buhay mo na puro na lang negatibo ang sinasabi at nakikita tungkol sa'yo? Sila yung mga tao na lagi kang hinihila pababa kahit wala ka namang ginagawa sa kanila. Sila yung mga tao na unang natutuwa kapag hindi ka nagtatagumpay at nabibigo ka sa buhay. Ibig kong ipaalam sa'yo, Kaasenso, na sila ang mga haters at doubters mo sa buhay. Kung hindi mo alam, Kaasenso, how to deal with your haters and doubters in life, sila ang magiging balakid at hadlang ng pag-abot mo sa mga pangarap mo sa buhay. Dahil dyan, bibigyan kita ng mga Kaasenso tips paano harapin ang mga haters at doubters mo sa buhay para maging successful. Mga Kaasenso tips, how to deal with your haters and doubters in life to become successful. First, accept that nobody has no hater. Gusto kong ipaalam sa iyo, Kaasenso, sa pinaniniwalaan ko, lahat ng tao sa mundong ito ay may haters sa buhay. Kaya huwag kang masyadong mag-alala, mangamba at magtaka kung meron ka ring hater sa buhay. Relax ka lang, normal lang yan. Because you cannot please everybody. Hindi lahat ay makukumbinsi mo na maniwala sa'yo. Kahit ang pinakamabait na tao sa mundong ito, yung tipong walang ginagawang masama kahit na kanino, yung tipong puro kabaitan at kabutihan ang ginagawa sa buhay niya, maniwala ka sa akin, kahit siya, meron pa ring hater sa kanyang buhay. If you have haters and doubters in life, you must learn how to deal with them. Paano ba yung mga diskarte at mga mindset, attitude na dapat na meron ka para hindi ka maapektuhan ng mga haters mo na ito? Kailangan mong i-accept that nobody has no haters. Bakit kailangan mo ba ng acceptance, Kaasenso? Sige, ipapaliwanag ko sa'yo. Because happiness can only exist through acceptance. Acceptance is the road to all change. Magbabago ang mga pananaw mo sa buhay. Kakalma ang sarili mo at gagaan ang loob mo kung ikaw ay accepted lahat ng mga nangyayari sa buhay mo, especially yung mga haters mo sa buhay. Kung ikaw ay ina-accept mo na may mga haters ka at normal lang yan sa buhay mo. Because peace will be the reward if you will accept it in your head and in your heart. Next, they are just belong to minority. Huwag kang masyadong mabother sa kanila, Kaasenso. Kasi ang mga haters mo sa buhay, kasama lang yan sa minority o iilan na mga tao sa buhay mo. Sabihin na lang natin na sa isang daang tao sa buhay mo, merong mga tatlo hanggang lima na haters sa buhay mo.
Kakaunti lang yan, ka-asenso. Huwag kang masyadong mag-focus sa kanila. Ang mahirap kasi sa ibang tao, kahit napakarami ng mga nagsasabi ng mga positibo at mga magaganda na mga komento tungkol sa atin, may isa lang na mambabash sa'yo o magsasabi ng mga hindi maganda tungkol sa sarili mo, dun na tayo nagfo-focus. Hindi na tayo nakakatulog ng gabi. May mga hindi pa nga nakakakain. May mga tao na talagang dinidibdib ito at sinusubukan na baguhin ang sarili nila dahil sa isang tao lamang. Iwasan mo yan, ka-asenso, because majority will always prevail. At ang majority ay ang mga believers mo at mga taong naniniwala sa'yo. Sa kanila ka mag-focus. Yung mga magaganda at mga papuri na naririnig mo tungkol sa kanila, i-improve mo pa at lalo mo pang galingan. At huwag kang masyadong mag-focus sa hindi magagandang sinasabi ng mga haters mo. Dahil maniwala ka sa akin, kahit anong gawin mo, ka-asenso, hinding-hindi yan maniniwala at hinding-hindi yan sasama sa mga believers mo. Kasi ang taong yan ay hater at doubter mo. Next, the angrier, the better. Totoo yung narinig mo, ka-asenso. The more silang nagagalit sa'yo, mas maganda yon para sa'yo. You must understand that behind every successful person is a pack of haters. Sa bawat matagumpay na tao, maraming nasa likod niyan na mga haters at mga doubters. And if your haters throwing more hates and doubts in you, maging masaya ka at matuwa ka because they are doing that because you are doing a great job. Kasi lalo kang gumagaling, nag-i-improve at nagiging successful sa buhay. Ayaw nilang makita at mangyari yun. Haters don't hate you. The reality is they have a fear that they will never be able to get to where you are right now. Natatakot sila na hindi nila ma-achieve o marating yung mga narating mo. Kaya gumagawa sila ng paraan na hindi mo marating yan. Kung binabackstab ka, okay lang yan. Isa lang ang ibig sabihin yan. Nasa harapan ka at nasa likod mo sila. At kung ikaw ay pilit nilang pinapabagsak, if they are pulling you down, it's okay. Matuwa ka, kaya ka nila hinihila pababa kasi nasa taas ka at nasa baba sila. Kaya umakyat ka ng umakyat. Enjoy the pulling kasi hanggang sa baba na lang ang mga yan. At kung sinisiraan ka at lagi kang chinichismis at alam mo sa sarili mo na hindi naman totoo ito, hayaan mo na dahil hindi naman ikaw ang totoong naipakilala niya. Sarili niya. Kaya good luck, ka-asenso. At sana magtagumpay ka na galitin sila lalo sa pamamagitan ng resulta at magagandang nangyayari sa buhay mo. Next, use them as your motivation.
Gusto kong ipaalam sa'yo, Kaasenso, na dapat merong dalawang klase ng tao na nagmo-motivate sa'yo. Yung mga taong naniniwala sa'yo at yung mga tao na haters mo sa buhay. Let the hate fuels your fire. Hayaan mo na yung mga hate na ito ang maging daan at maging drive mo para mas ganahan at mas lalong magsipag para magtagumpay at maging asensado. Let them hate because haters never win. Don't give up just because of what someone said. Use this as your motivation. Last, forgive them. Ang huling payo ko sa iyo, Kaasenso, ay magsasabi sa iyo na wag na wag kang magtatanim ng galit sa kanila. Forgive them. Tama yung narinig mo. Forgive them. Because the weak persons can never forgive. Forgiveness is the attribute of the strong, of tough persons. Kaya kailangan maging strong at tough ka, Kaasenso. At isa sa mga patunay is forgiveness. Patawarin mo na sila. Kahit ano man ang pinagsasabi, pinagkakalat o pinagchichismis ng mga yan, hayaan mo na. Please forgive them. Not because they deserve forgiveness, but because you deserve a peace. Yan ang deserve mo, Kaasenso. Peace of mind and peace in your life. And you can only do that if you forgive them. So yan, yung mga payo ko sa'yo, Kaasenso, how to deal with your haters and doubters in life.